Good day ba guys? Panibagong vlog po tayo. Ako po ay nasa harapan ng munisipyo ng Bangued. Ito po ang munisipyo ng Bangued. Naglagay na pala ng decoration guys, decoration ng Pasko. At ito ay nasa tapat ng plaza ng Bangued, ang munisipyo. Katabi ang JTC. Tsaka ang JTC, pakita natin guys. JTC, hindi gaano makita guys. At nakatayo ako dito sa plaza. Na may nilagay ng ano. Ayan, may decoration na. Ayan, makikita nyo. I love Bangued. At dito may Belen. Parang malaki guys. Sinlaki siya ng ano. Parang sinlaki ng bata, ganun. 4 feet. 4 feet ata yung mga ano. Yan, malaking Belen guys. Dito to sa may plaza. Plaza ng Bangued, Abra. At ito, may sa tabi niya, Bermuda to guys. Pwedeng may mga magmimerienda dito, pwedeng mag-selfie. Yung mga iba nagpapapicture na dito. At tapos ito yung, let's say sabihin natin mataas na Christmas tree guys. Christmas tree katabi ng Belen. Ayan. At ito ang plaza. Yan po ang stage ng plaza. At dito naman yung Capitol. Capitol ng Bangued. Dali lang, pakita lang natin. Maraming ano dito guys. May mga nakaano na meriendahan. Ayan ang plaza oh. Pwede mag-snack dito guys. Ayan oh, may mga meriendahan ngayon. Ewan ko lang, hindi ko nakita nung minsan. Pero dito may mga meriendahan siya. Na ano tayo ng araw.
Kape tea. Tapos may ano, yan, hindi ko alam kung pangalan. Yan oh, mga milk tea. Tapos may mga nagse-set up pa. Single order. Anong pangalan ng linuluto niyo, ma'am?
Tori Takoyaki.
Ah?
Tori Takoyaki.
Kurita?
Tori Takoyaki.
Ay, Torita daw, oh.
Tori. Tori Takoyaki.
Ah, Torita. <laughs> Hindi natin mabigkas, guys. Ah, punta na lang kayo dito.
Tori Takoyaki.
Kailan lang kayo nag-umpisa? Ngayon lang?
Ngayon lang po.
Ah, umpisa lang pala ngayon. Eto guys, maraming pwedeng pag-isnakan dito. Maraming merienda. May mga local. Yung local na palamig na ano, yung dati. Ayan, meron din. Local ka ako kasi dati na yan eh. Ang magandang merienda na to guys. Kasi set up lang pala nila. Ngayon lang pala nag ano. Mr. Cupping. Yan. Plaza to ng Bangued guys ha. Yan oh. Ito to mismo sa may plaza. At ito po ang stage. Yan ang stage ng plaza namin dito sa Bangued. Ito may mga soft drinks din. May mga ano pa oh.
Coffee kayo dyan, sir.
Palabok. Palabok Malabon, Canton, Bihon, Mickey Gisado. Marami yun. Spicy ramen, cheese ramen. Yan, dito lang yan guys. Pwede yung puntahan. Pwede bang magtanong ma'am?
Ano po yun?
Hanggang kailan po kayo dito?
Hanggang January 9 po ata.
Ah, diretso na gabi-gabi o pati araw?
Po, sir. Opo. Opo. Day to night. Hanggang January 9.
Oh, shout out mo. Anong pangalan mo kuya?
Ako nga pala si Kilo G, ang may-ari ng Pico P. Yes, sir. Tara, kape na dito sa plaza.
Oh, hanggang January 9 pala dito guys. Pwede kayong humabol pa. Pag-upload ko na ito, pwede na kayong pumunta dito.
Eto guys, pinapakita natin. Yan, mga paninda ngayon dito. May puro ano pang merienda. Yan oh. Potato spiral. Yan, daming meriendahan dito guys. Mabusog kayo dito. Chicken skin. Chicken skin no ma'am? Ah, chicken skin daw. Ayan, palamig. Oh, bati kayo sir. <laughs> May hot cake. Yan, puntahan nyo lang dito. Ayan, Salvador's Palamigan and hot cake. Tapos yung isa naman, fresh buko shake. Ito naman yung kay sir. Tapos meron dito may mga ano. Yan, mga street food. Mga kwek-kwek. Breaded, fishball. Ayan, ginagawa nila ma'am. Dito rin, medyo marami rin. Marami rin, marami maiinom guys. Yan, ikutan lang natin sandali. Empanada. Empanada to ma'am. Empanada dito?
Oo.
Ah, empanada Bangued.
Canada dito sa Abra.
Ah, puntahan niyo lang si ma'am dito kung anong gusto niyo ng empanada. Ah, fresh buko. Empanadaan. <laughs>
Yes, sir.
Lumpia. Ayan. Tapos dito yung mga palamig na ano rin, hot cake. Yun. Hanggang February 9 naman daw sila dito guys. Yun ang sabi ng ano kanina. Tapos meron pa dito mga ano,
Dito meron na ba?
Kusina ni Maria. Tapsilog, tosilog, pork silog, hot silog, long silog, chisilog. Tapos dito may mga ano rin ng fresh buko. At yan, parang yan naman yung provincial capital namin guys. May lalagyan na ng decoration ng Christmas. Yeah, provincial capital. Provincial capital ng Abra. Yan. Dekorasyonan na ng ano, sabihin natin Christmas decors.
Uy, yan. Ito ang plaza ng Bangued, guys. Ikot ko kayo. Doon banda yung fountain. May fountain doon, music fountain. Tapos dito naman yung covered court, basketball court. Covered. Kung minsan ginaganap din yan volleyball na tournament. May mga decoration din sa gilid-gilid, guys, yung sa ano. At eto lang. Marami kayong may snack dito, guys. Punta lang kayo dito. Puntahan nyo lang dito, magmerienda. Pero may ano naman, parang kainan ba yun, yung tosilog, yung mga ano, yung ganun. Ma-enjoy nyo. Manood ng mga ano. Yan, mga Christmas light yung mga nakabitin na yan, guys, oh. Tapos sa mga puno, may mga Christmas light din. Yan, at hanggang dito na lang, guys. May mga bulaklak pang mga ganyan. May ilaw yung mga yan, guys. At good day, good day lang po sa lahat. At hanggang dito na lang. And yung Christmas tree mataas. Yung Belen na parang human size. And good day, good day. Thanks for watching, guys.